Kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin.
Umupo ka dyan, umupo ka dyan, umupo ka dyan. Tatagay tayo, wala akong katagayan dun sa, wala akong ka- kainuman dun eh. Tagay tayo, tagay tayo. Ano sa'yo? Mali. Ha?
Hindi ako umiinom.
Ano hindi umi... Sir, wala akong katagayan dun, sir. Sir. Tayo, tayo. Tayo, tagay tayo, tatagay tayo eh. Aalis-alis ka eh, tatagay tayong dalawa eh. Wala akong katagay, ha?
Hindi ako umiinom.
Ano?
Kung ako naman
Tatagay, tatagay tayong dalawa, paalis-alis ka, tatagay tayong dalawa. Sir, tatagay lang tayo, ikaw na nga pinapainom ko, sir eh. Hindi ka, hindi ka ba umiinom? Sigurado ka? Naglatag pa ako ng lamesa tsaka alak, hindi ka pala iinom.
Kung ako naman ay mag-aasawa,
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Dito ka nga, dito ka. Dito ka nga, dito ka. Umupo ka, umupo ka. Tatagay, tatagay tayo, umupo ka. Tata, tata, tatagay tayo. Linggo eh. Ha? Unang teteng lahat na lang ng inaal... Niyayaya ko, ayaw ah. Nga, tumagay nga, tumagay ka. Oo, umupo ka dyan, umupo ka dyan, tatagay lang tayo eh. Ha? Hindi ka talaga umiinom? Sigurado ka? Eh. Sige.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Tatagay tayo, umupo, tatagay tayo, umupo, tatagay tayo, umupo ka dyan, tatagay tayo. Wala akong kin... Ha? Ay, hindi. Ha? Dito ka, umupo ka dyan. Umupo. Tatagay lang naman tayo eh. Mahirap, ha? Tatagay lang tayo, naghanap lang ako ng katagayan eh. Dito ka nga, dito ka nga, dito ka nga. Bira naman.
Kung ako naman ay mag-aasawa, pipili. Kung ako naman ay mag-aasawa.